Ang ating produktong maipapakita sa inyo ngayon ay produkto sa aming bayan na walis tingting. Mga hakbang sa paggawa ng walis tingting. Una, ihanda ang mga gagamitin tulad ng dahon ng niyog, kutsilyo at pantali. Pangalawa, ihiwalay ang tingting sa dahon ng niyog. Maging maingat dito upang hindi ka masugatan sa paggamit ng kutsilyo. Ang atin pong gagamitin na kutsilyo ngayon ay hindi po masyadong matalim upang hindi po tayo masugatan. Mag-ingat lang po dahil minsan po kapag masyado po tayong malakas sa pagkuha nito ay pwede po tayo na masugatan o maaari po ay masira po ang ating tingting. Pangatlong hakbang, ingatan ang iyong kamay sa pagkuha ng mga natirang dahon na maliit o tinatawag po sa amin na hilagis ng niyog. Dahil dapat po makikita po natin ang kanyang tingting po na malinis para po wala po tayong, para po maganda po ito tingnan. Yan po, ingat-ingat po sa ating kamay sa paggamit ng kutsilyo upang hindi po kayo masugatan. Hinay-hinay lang po sa paggamit nito.
Pang-apat na hakbang, itali ang tingting na magkasama depende sa dami ng tingting na gusto mo gamit ang uway. Yan po, ganyan lang po kalaki ang gusto ko. Para po kapag gamitin po natin ito ay sakto lang po sa size po ng ating kamay. Pang-anim na hakbang, higpitan mo ng pagtali ang tingting para po ay hindi po ito maghiwa-hiwalay po pag ginamit po natin ito. Tali na po natin ito ng mahigpit upang ito ay hindi po mawala. Pangpitong hakbang. Pagkatapos mong itali ay ayusin mo ang tingting hanggang sa ito ay magpantay-pantay. Pangwalong hakbang, putulin mo ang dulo nito depende sa haba na gusto mo. Yan po, pinutol ko po yung Pangwalong hakbang. Pagtapos mong gawin lahat ito ay pwede mo nang gamitin panglinis sa inyong bahay. Ang walis tingting ang magsisilbing gabay tungo sa iyong tagumpay. Ipinasa kay Ginang Dubian Y. Aldeguer. Ipinasa ni Chiery Mae D. Terrano. Thank you for watching!